Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, one hundred sixteen na pamilya sa Negros Occidental inilikas matapos ang engkwentro laban sa N P A. two point seven seven million pesos na halaga ng shabu huli sa isang barangay kagawad sa Lanao del Sur. Palutang-lutang na bangkay na recover ng P C G sa dagat sa Ilocos Norte.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Higit isang daang pamilya ang inilikas kasunod ng engkwentro sa pagitan ng ninety-fourth Infantry Battalion ng Philippine Army at mga kasapi ng New People's Army o N P A sa Sitio Balaw, Barangay Tan-awan, Kabankalan, Negros Occidental. Ayon sa third Infantry Division, sumiklab ang sagupaan noong Huwebes ng hapon laban sa pitong miyembro ng N P A sa kasagsagan ng Focused Military Operation matapos silang makatanggap ng ulat na pinipigilan ng mga rebelde ang mga sibilyan na makapasok sa isang bahagi ng sitio. Tumagal ang dalawampu't limang minuto ang bakbakan na ikinasugat ng isang C A F G U member na tinamaan ng shrapnel. Samantala, naghatid na ng tulong ang L G U sa mga na-displace na one hundred sixteen na pamilya, labing tatlo mula sa Sitio Balaw, limampu't walo mula Sitio Palawis, labing-anim mula Sitio Alambihod at dalawamput siyam mula Sitio Bulusa. Nagpapatuloy naman ang pursuit operations sa mga rebelde. Kumpiskado ng P N P at P D E A ang tinatayang two point seven seven million pesos na halaga ng hinihinalang shabu mula sa isang barangay kagawad sa buy-bust operation sa Barangay Ampao, Bacolod, Kalawi, Lanao del Sur noong Biyernes, Setyembre singko. Ayon sa ulat, nauwi pa sa engkwentro ang operasyon kung saan nasugatan ng suspect na kinilalang si Anuar de Daagon Sumbi, trenta y sais, kagawad ng Barangay Sugo. Nakatakas naman ang kasamahan nitong si Khalid Gubat na miyembro ng C A F G U matapos makutuban ng operasyon. Nakuha sa suspect ang four hundred six point nine na gramo ng shabu, buy-bust money, isang nine millimeter na baril na may bala at fired cartridges at iba pang kagamitan. Maharap siya sa kaso sa ilalim ng R A ninety-one sixty-five. Isang palutang-lutang na bangkay ang natagpuan ng Philippine Coast Guard o P C G sa bahagi ng katubigan ng Pagudpud, Ilocos Norte nitong Setyembre kwatro. Ayon sa ulat ng Coast Guard Substation Pagudpud, nakatanggap sila ng ulat tungkol sa palutang-lutang at wala ng buhay na katawan ng lalaki dahilan para maglunsad ito ng search and retrieval operation sa lugar. Narecover ang katawan na hindi patukoy ang pagkakakilanlan at na-turn over na sa Rural Health Unit o R H U ng Pagudpud. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.